So, hello ngayon mga ka-idol, panibagong araw, panibagong vlog. So ngayon mga ka-idol, nakikita mo yung mga outfit ko.
Wow.
Ganda ba? <laughs> So ngayon mga ka-idol, nakikita mo yung mga outfit ko. Hey. Sobrang haba ng kwintas na binigay sa akin ni Kuya.
Wow.
Yung outfit sa akin ni Kuya. Kasabit pa. Dito daw ito sa ano. So ngayon mga ka-idol, so ngayon nandito po ako ngayon sa studio ng BMK at kung saan po dito po kami ngayon magpo-photo booth kasama ko po si Kuya. So ngayon si Kuya po is nasa ano pa, tag dito, nagbabiyahe pa papunta dito. So ngayon, yung mag-aayos sa akin is nasa baba pa siya. No? May inaasikaso sa baba. So ngayon guys, nandito ako ngayon para mag-vlog para sabihin sa inyo na thank you, thank you, thank you very much po sa sumusuporta sa Bigatin Rexie Vlog. At shout out din po muna pala kay Sarap Vlog dahil po nung Lunes po ay nagkataon po kaming nagkita po dun sa simbahan. No? So ngayon, shout out po sa iyo, Sarap Vlog, at thank you po sa sticker na binigay ninyo para sa akin. Balang araw po ba makakabawi ko sa inyo. So ngayon guys, magsisimula na po kami sa pagpo-photo booth, kaya thank you po sa nagsusuporta sa akin. Let's go! So, ayun yung mga ka-idol, no?
Tapos na kami mag ano ngayon, tapos na kami mag photo booth ngayon para po sa birthday ko. So ngayon, shout out muna po pala kay Kuya JM paghiram po dito ng studio ng ano po, studio ng BMK. So ngayon, nais ko rin po sanang pasalamatan yung bumati po sa akin ng happy happy birthday. Thank you, thank you po sa pag ano po sa akin, bati po sa akin kahit hindi ko pa po birthday. Sa August 3 pa po yung birthday ko, pero thank you na rin po dahil nagbati po kayo sa akin. No? So, <clears throat> shout out muna po din po pala kay Perlan Moreno dahil pinahiram po ako ng panglibo niya para po sa ano pa dito sa picture sa alam niyo na yun. <laughs> So ngayon mga ka-idol, di kasi ako nagpasok ngayon kasi chinat ako nung magpo-photo booth na baka pwede daw ngayon na or ngayong Miyerkules na mag-photo booth. Kaya nandito ako ngayon. Photo booth na kami. So ngayon, tapos na po kami mag-photo booth kaya yung mga kasama ko po is nasa baba na. So ngayon po magbibihis ako at ang init po eh. So ngayon, <clears throat> shout out uli po kay Sarap Vlog sa pagbigay niya po sa akin ng sticker. Maraming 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 salamat po. At sumusuporta po sa inyo ang BMK Sarap Vlog at sa ibang kapwa vlogger ko pa po. No? So, <clears throat> maraming maraming pong salamat sa pag-picture, no? Siyempre po, <clears throat> wag niyo po itigil yung pagtulong niyo sa mga taong nangangailangan. So, yun lang po is maraming maraming pong salamat ulit po sa mga nagsusuporta sa akin at hanggang dito na lang po ang aming vlog. Yun lang po and bye-bye.